Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
For today's vlog is mga bagay na dapat mong tandaan kapag afam ang ka-L D R mo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun na nga mga peeps ha, let's start. Number one na bagay na dapat mong tandaan kapag afam or foreigner ang ka-L D R mo. Dapat hindi siya mama's boy. Kasi may mga afam, kung sa Pinoy merong mama's boy, meron ding mga afam na mama's boy. Na sunod-sunuran lang yan kung ano yung sasabihin ng mama niya. Kaya dapat mo din kilalaning mabuti yung ka-L D R mo. Number two, dapat aralin mo yung language niya. So, may mga pangyayari talaga na kapag yung afam mo is galing siya sa isang country na hindi, na hindi naman English-speaking country, so dapat habang nagchat-chat pa lang kayo, kung feel mo naman na seryoso na siya, dapat aralin mo yung language niya. Kasi pagdating sa country niya, for example, nadala ka na sa country niya, afam, and hindi English yung, yung, uh, yung language nila, mahihirapan ka dong mag-adjust mga peeps ha. Sinasabi ko sa inyo kasi nga, na-experience ko na yan ha. Sa, sa first, sa country ng asawa ko, iba yung language. Then pagdating dito sa Portugal, iba din ang language. So nga nga, <laughs> kumbaga, kumbaga punong-puno na ng, ng information yung, yung utak ko. So kailangan mo ding, habang nagchat-chat pa lang kayo mga peeps ha, kailangan aralin mo na yung language ng afam mo. Number three, dapat alam mo ang personal background niya. Kasi may mga cases na yung afam is galing pala siya, kumbaga nakulong pala siya dati, and, uh, hindi na siya pwedeng lumabas sa country niya. Kasi pagdating sa Pinas, i-hold yan ng immigration mga pips ha. Hinding hindi ka niya mapupuntahan. Kung sino man yung nakakakilala kay Angie at Tommy, gayo, gayon, <laughs> ganon yung case nilang dalawa. So yung, yung jowa niyang si Tommy, hindi na pwedeng makapasok sa Pinas kasi nga nakulong siya dati. So may, kung ganyan yung situation ng afam mo, ako sinasabi ko sa iyo mga pips, mahihirapan ka dyan. The only option is ikaw mismo ang pumunta sa country ni afam. Yun ay kung hindi ka mahirapan sa pagpaprocess ng papers. So, number four, sa last na tayo is dapat aralin mo or matuto kang mag-adapt or mag-adjust sa culture at tradition ng afam mo. Kasi kapag ikaw yung dinala sa country niya, kailangan mo talagang mag-adapt mga peeps ha. Kailangan mo mag-adjust. Baka pagdating mo doon, ma-culture shock ka. Pagdating mo doon, wala palang mga marites.
Charot lang. Pagdating mo doon, kasi sa abroad mga peeps ha, yung mga tao doon, busy yan sa paghahanap ng pera. Wala kang makikita na umagang-umaga nagchichismisan sa, sa kalsada. Walang ganon mga peeps ha. Walang ganon. So, yun yung mga i-expect mo. Dapat aralin mo yung culture at tradisyon niya. Kasi, mga, kasi sa case ko ha, mga after two years pa, before ko talaga natanggap, <laughs> na, natanggap ng buo yung culture at tradition ng asawa ko. So, yun na yun mga peeps ha. I hope may nakukuha kayong aral. Don't forget to subscribe to my channel. And this is Kate and I'm now signing off.